Magkano yan?
15, sir.
Ako nga pala si Danmar Steven C. Paparon. Third class, third year student from CME, 20, 21 years old. And yun nga,
Once again, pasalamat tayo sa ating mga followers, sa ating supporters dyan. Maraming salamat po sa inyong mga solid supporter natin, walang sawang sumusuporta. So here we are right now, si kasama po natin yung isang estudyante ng ZSMST guys, yung nagtrending last time, no? Nakuna natin na siya, pinicture natin siya at yun, maraming humahanga, maraming nag-share sa picture niya na mayroon siyang binibenta. So as part sa mga estudyante dito ng ZSCMST. Balita ko last time ikaw yung parang maraming nag-share sa video, sa picture mo na paano ka nagsimula, Danmar, sa pagbebenta ng CHOCO LANAY?
student. First of all, sir, favorite ko kasi yung CHOCO LANAY.
Yun.
So, every day kumakain ako ng CHOCO LANAY, bumibili ako ng CHOCO LANAY. So, napaisip ako na what if kaysa bumili ako araw-araw ng CHOCO LANAY, what if ako yung magbenta, makakain pa ako ng libre, ganun.
Ayun, no?
So, yun. Kumita na ako, nakakain pa ako ng favorite ko.
<laughs> So balita ko marami nang nakakilala sa iyo na ikaw, no, si Mr.
So, yun.
CHOCO LANAY ng ZSMST. Baka pwede pa natin paglagyan ng Mr. CHOCO LANAY ng ZSMST, no?
Mr. Chocolanay. Pwede, pwede, sir.
So maraming humahanga sa iyo. Ano yung message mo sa mga kapwa mga estudyante dito ng ZSMST?
So, yung message ko lang sa mga kapwa ko student is, for me, kung ano yung gusto nyong gawin, kung gusto nyo, kung may gusto man kayo, gawin nyo. Gawin nyo para sa sarili nyo. Hindi lang din para sa sarili nyo, para sa mga inspiration nyo or inspirasyon nyo sa buhay, yon. Kasi ako kasi, maluwa akong tao. So, madami akong gustong bilhin, madami akong gustong mga bagay. Aside dun, gusto ko rin mag-ipon. Yon, marami talagang gusto.
So at least nakatulong ka pa sa family mo, no?
So, nakatulong ng konti, nakatulong ng konti, nakatulong ng konti in a way na hindi na, kumbaga, nabibigyan pa rin ako ng baon pero hindi na yung mga expenses sa school, kaya ko na kahit konti, yon.
Naghihingi ng pera. Lesser na siya. Mm. Yun, at least no, di ba nahirapan yung parents no, lalo na ngayon no.
Opo. Opo.
Siyempre, mahal na mahal na lahat ng bilihin. Mahal na kayong palilitin, guys.
Yes.
So, yun, at least di ba parang nakatulong din sa parents natin nga hindi na nga naghihingi ng pera.
Opo. Yes po. Opo, opo.
Ayan. So, ano yung anong goal mo talaga is yun after makagraduate mo or anong plan mo talaga no?
Yung plan ko is go with the flow lang ako sa kung saan, kung ano talaga yung, kung ano yung maibigay sa akin na opportunity.
Mm.
Pero syempre, mas focus ko yung studies after ng studies na to, after ko pala rin na makapagtapos dito sa school, kung ano yung next step, yun yung susundin ko.
Mm. Maka-abroad? Oh, maka-abroad.
Aside dun, if ever naman na wala pang masyadong ginagawa, kung pwede naman ako mag business para lang may extra extra.
Mm. Mm. Yeah.
So gawin ko kung anong pwede ko pang maibenta aside sa CHOCO LANAY.
Mm.
As long as yung mga customer ko is afford naman nila kung ano yung pwede kong maibenta.
Ibebenta.
Yun po.
Ayun, no. So, grabe no, galing talaga ng mga estudyante ngayon. Dati, ba't hindi nag-trending ako dati, guys? Nagbibenta lang ako ng saging, hindi man ako nag-trending. <laughs> Walang kasing kumuha ng picture sa akin, guys.
<laughs> Thank you kay Sir Wilson.
Iba talaga pag si Danmar. <laughs> Ayan, no.
Yeah.
So, ayun, siguro, I think yung mga estudyante ngayon, parang nakakatulong din sa kanila yung paano, yung, syempre yung paka magbenta, yung ganun. Dati kasi yung may ibang estudyante, mahihiya, doon, mga ganun.
Opo.
So, depende yan sa ano, sa yung confident na yung, ayun, kayan ko yung mamuhay, yung being independent o pag makatulong din sa family na yung parents natin nagbibigay ng yung pera.
Yes. Yes.
So, yun, at least konti na lang yung maibigay tsaka nakakatulong ka din sa kanila.
Opo. Kahit konti, konti. Pero, yun nga, yung ano ko lang talaga, yung main point ko or yung goal ko din talaga is makapag-ipon kasi ngayon kasi hindi basta-basta yung mga gastusin.
Yeah, correct. Mm.
So, kaya, yes.
Lalo na sa mga estudyante niyo sa marine engineering, no?
Yes po. Madami, malaking gastusin, kailangan ng malaking budget para sa course na to.
Marine engineering. Ah. Mm.
So, yun nga, hangga't malakas yung benta or hangga't meron, so tsatsagain ko para meron talaga akong makip.
Mm.
And if ever man meron opportunity na may maibigay, so I grab for it para din may ano, yun.
Mm. Mm. So, may huling tanong ako sa iyo, Danmar. Hindi ka ba nahirapan sa situation mo? Yeah, being a student, then nagbebenta ka pa ng CHOCO LANAY. Hindi ka ba nahirapan?
Yun yung question.
Paano mo ma-manage yung time mo, lalo na sa studies mo?
So, yung Sagot na yan is medyo mahirap, sobrang hirap. Pero syempre, nakakaya naman, nakakayanan. So, lalo na ako, madami akong hilig. Hilig sa sports, sa yeah,
Sa sports. So, parang nakita kayo, naglalaro ka ng basketball. Oo.
basketball, volleyball, yes po.
Player of the day.
Ay, hindi po. Chamba, chamba.
<laughs> Chamba lang.
Opo, opo.
<laughs> Ayun, no?
So, yun. Aside doon, gym or yun, studies and benta, business. So, mahirap siya i-manage pero syempre, 'di ba? Time management talaga.
Time management.
So, kung dedicated ka sa ginagawa mo, kayang-kaya yan. Opo.
Kaya na. So, yun, no, maraming salamat si Danmar, no, isa pong mabuting ehemplo sa mga student ng ZSCMST, no, na gumagawa talaga ng paraan upang matapos at makamit yung makamit yung mga pangarap nila sa buhay.
Yes po. Thank you rin, sir. Opo. Yes po. God's will po.
Oo, so thank you Danmar, no. Isa pong mabuting estudyante dito sa ng ZSCMST. Sana achieve mo yung goals mo sa life mo, yung mga pangarap mo.
<laughs> Sana po. Opo.
So, yun, no. Galing pa. Ito pong mga isang mga good example ng ZSCMST students, no.
Thank you, sir.
Ating tularan, no. Wag naman hanggang gano'n na lang sila, but gumagawa sila ng paraan, ayun, para hindi masyadong pabigat sa parents nila.
Paraan. Opo. Yes po.
O, syempre may mga pangailangan din tayo. So as a student, no need na maghingi ng pera sa parents natin.
Yes po.
Ayan po.
Yes.
So, yan, thank you Danmar sa paunlak, no?
Thank you, thank you.
Yung pagbenta ng at ma-interview natin pagbenta ng CHOCO LANAY bilang estudyante, bilang mag-aaral. At yun, good job.
Thank you, sir.
Alright.
So, please like and share sa kay Mr. Wazzup Wilson Benitez.
<laughs> Yan, thank you. Sana pag may makita natin si Danmar, lapitan natin, guys. So, yan, pag na CHOCO LANAY.
Bili kayo CHOCO LANAY sa akin.
<laughs> Pag makita niyo na naglalakad, bilhin niyo na.
15 pesos each lang po.
<laughs> Walang sale ngayon.
<laughs> Oh, pinakamura.
<laughs> Ay, nakamura.
Student price.
Ayan. Yan, student price. So, abot kaya ng mga estudyante.
Yes, yes, yes.
So, yun po. Salamat. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Thank you po. Thank you, sir.
What's up?